guys. tayo ng TV. Kilinis tayo ng TV. Tayo ng TV. Yan. yan, malinis na ang aming TV. Yan, linis na yan. Oops. Ayan, malinis na ang aming TV. Yan ang TV, malinis na. Tapos to guys, tanggalin natin. At yan. Nasa yung mesa. Hindi mo yung mga yung kiyo. Okay. Ayan, minilis na guys. Malinis na. Ayan, balik na natin. Tuota, jos sinne mitä olla, niin pitääkö se alustaa sitten uudestaan? Että... Joo. Eli Että pitääkö se jotenkin niin alustaa sitten uudestaan, jos kerran virta loppuu? <tuh> Että... Valit natin, Kita na. Ini pantextrilis na tulamo. Jo. Natin. Pa-askusi. Oh, tebo. Mun kabasit paja toida guys, yung aming lumang TV. Nasira siya, guys. Yan ano lang siya, na, na six years lang siya, nasira na agad. Ayan, ano siya, na 50 inches. Tapos, ayan yung isa, yung bago naman ngayon. 60 inches, yan. Ayan siya yung bago. Yeah. 60 inches, yan. 60 nga ba, 70. Yan siya. Yan ang bago ngayon, naming na TV. Yan siya, guys.